So guys, andito kami ngayon sa kapatid ko. Gagala kami. Nagchat kasi siya guys.
Ay, ito dali.
Nagchat siya na ano daw, uh, magbuko daw kami doon sa ano bukid doon. Doon sa Libo, ano, ano, Jobin ano. Doon sa kanila, sa asawa niya. Punta daw kami mamaya doon. Maganda guys dito sa kanila, oh, malilim.
Dito ka na lang ulit dumaan sa dati mong dinadaanan dito.
Madami kasing puno. Ayun oh.
Papantay mo na dito, baka mamaya sa dyan yung makalit.
Nang nakalibre kayo dito ng puno ng ano oh. Madaming bunga din ta.
Yan.
Ito pang nagbubunga.
Oo ah, tambak ah.
Ah, kasoy. Yan ang masarap anahin.
Kasoy?
Inipon ko, yung inipon-ipon ko, tinapon ko na kalahati nito.
Ah! Asaan?
Nito, nabulok.
Yung buto?
Oo.
Eh, ang mahal nun.
Mahal nga.
Hi, Amiri! Shout out kay Amiri. Ito na sa Irene, oh. Oh.
Uta na ng ano, madami na, hindi na nakaya.
Eh, hi mo naman si Amiri.
Hi, Ami!
Amiri, ang tawag mo doon?
Oo, Ami Ray, makapas.
Amiri. <laughs> Dito kami sa bahay nila, Neng. Yan, oh.
Pwede na ako sumama kay Ray? Hindi ka pwede, anak, ikaw na lang. Lakad ka na. Sama ka dun, Ray.
Baka may aso, ha?
Huwag mong iwanan natin,
Yan.
Kapitan mo.
Si Bayaw, naghahasa ng ano, ng gulok. Oh, naghahasa. Para saan yan sa buko, Joben?
Hmm, taga-taga.
<laughs> Pambaka ga.
Kaya kuha ka doon.
<laughs> Pambaka daw yung mga hasa. <laughs> Aba, maganda din kayo, Neng, ang pwesto ng iyong lutuan, no? Paglabas mo dito na, oh. Yan, oh.
Mainit lang pag bumaba ng araw.
Ito guys, yung parang lutuan sa labas. Pwedeng kahoy. Tapos sa loob, gasol. Yon, sa loob nila gasol.
Gasol, gasol, umitim ng kaldero.
Ha? <laughs>
<laughs> Pinakita mo pa yung aking kaldero.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Itim na bibig mo gasol.
<laughs>
Ay, ba't hindi nagkagasol yun?
Ah. Tingnan nga natin tong paligid mo dito, Neng. Ito, kalamansi to.
Ano yan? Yan yung binigay natin Tintin.
Ano yan?
Meron, inasawahan lang nga daw yan ng ano, ng sintures.
Ah, pero kalamansi daw yan.
Oo. Yan yung ano.
Ano nang tawag ito, Neng? Masarap to, ah. Yung ano.
Salpaluna yan. Masarap yung tetalbos ko yan ah.
Ah, may tawag dyan, yung...
Giant na ano.
yung oo. Masarap din yan, talbusan.
Oo.
Maluang dito sa inyo, Neng.
Yung upo niya oh.
No. Ito guys daw, oh, tatamnan nila ng ano, ng upo. Yan.
Lagay ng balag.
Ano yan, pag, bumu, pag nabunga, Neng, ibibenta din.
Oo. Masipag magbunga yan.
Pero nakapagtanim na kayo dyan.
Ay, dati dito yung ampalayahan, tambak ang bunga.
Ah. Na, na, naibenta niyo din.
Native. Hmm, ibinta-binta ko doon kila Mayang. Kila Mayang ko yung binili.
Ah. Ah, doon?
Saan?
Sa pwesto nila?
Oo, di kami nagtitinda doon. Nabilis doon ng gulay.
Mm. Ayan guys, oh. Presko dito sa kanila. Yan, presko sa kanila.
O kaya, yan, kakapipisa lang.
Ito. Ang alin yun, Neng?
Sisiw ng manok.
Yan pa lang yung sisiw niya.
Ah, ninakaw yung ano, yung
May buko na dito, eh kaso binabaltan guys yung buko. Hindi na ito masarap. So magbubuko na lang kami ng bako ng ano. Doon sa nyugan talaga. Anong kaguluhan yan? Anong kaguluhan? Ano, jacket ka, bibi? Guys, may baon pala kaming ano, Spanish bread. And oh, malapit lang para dito ang bakery dun sa kapatid ko. Diyan lang sa may harapan nila, oh. Mainit pa siya. Ang init pa yung Spanish bread. Tapos tayo bibigyan namin sa mga bata doon. Kasi may mga bata doon eh. Ito, kakainin namin ito doon. Yan. Anong ulam nyo, Neng? Ito. Ito palang ulam nila. Magbuklat tayo dito. Inya nga sida. Ay na, apo. Inya nga sida dito. Ipaksiw daw to ay. Kung hindi lang ako gutom, kakain ako nito. Tapos, aba, meron silang kanin at dinuguan na tira. Yan. Hindi to kalungin, Neng. Hindi to kalungin ng pusa. Eh, may pusa, oh. Ah. Buklatin natin ang ref nila kung anong laman ng ref. Ay. <laughs> Tipid, nagtitipid ka. Ito na palang laman ngayon ng ref mo. Ang laman ng kanyang ref, guys, ay Scotch Brite, ay conditioner, cream silk, gatas na Bear Brand, sabon, hmm. Bagong ano to say, bagong eh, ano to nga. Walang laman itong laba. Walang laman. Hindi nila kinagamit kasi guys ang ref nila. Tipid sila. <laughs> Tipid sila. So yun. Tara, Neng! Tayo na. Malaki din yung bahay ni sister. Kaso hindi pa siya tapos na tapos pala. Yan.
Ate Say, ako'y nandito!
At anong ginagawa mo dyan? Kita ka dyan ni Ate Say. Punta na kami guys sa aming pupuntahan. Yan. Yung maano. Flat. Na-flat kayo. Nako, na-flat kayo. Sa lilim. Sobrang flat.
Ano yung flat? Ay, yung...
Doon sa may kano? Ruben? Para hindi kan?
Sa may lilim.
Para pagka tinanggal natin yung
Yan. Dito ka lang nak sa tabi ha. As in tabi lang.
Bakit?
Tabi lang. Guys, naplat sila bayaw.
Ano? Pinakahulihan.
<laughs> Nablat.
Kaya may ano ka?
Napako.
Vulcanize natin.
Diyan malapit lang ang vulcanized.
Ano, tusok talaga.
Ayun ah.
Kaon?
Ay, oo nga. Ayan oh. Yupi siya eh. Saan yan? Dito lang yan? Nung nalaman yung parang ano na.
Ayun lang. Ngayon lang.
Oh?
Stand mo. Kaya natin.
Napako.
<clears throat> Sige ah, travel ko na lang dyan.
Ha? Yun, yun.
Diyan lang naman yun oh, sa dulo.
Adi, ano, running flat yan.
Ilubog ko na lang yun dito. Ayan oh.
Hindi mo tanggalin? Tanggalin mo na.
Ano, parang pahulog na tayo.
Ah, ano yun natin?
Parang hulog na ako.
Guys, maghihintay muna kami dito. Ipapavulcanize daw nila yung ano, yung gulong. Napako kasi. So, sandali lang daw yon. At nandito kami guys sa tabi ng kalsada. Ayan o.
Buboy.
Kain muna kayo.
Sa buboy.
Sa Buboy. Guys, ito palang lugar na ito guys. Nandito kami sa ano, ha?
Word ng
Port ng Buboy, Santa Cruz, Occidental Mindoro. Pati nyo guys, balot na balot ako. Yan. <laughs> Paano tayo mangitim? <laughs> Kasi guys, pag hindi tayo nagganito, mangingitim talaga tayo. Pero mamaya guys, pag nandun na tayo sa may mga puno ng ano, ng bukuhan, malilim kasi doon.
Malilim na.
Magtatanggal syempre ako nito kasi mainit. Kamusta naman, Renz? Ang buhay-buhay. Yan guys, nakabalik na yung aming mga boys.
Kasi,
Pinaltan guys ng ano, ng goma. Anong tawag yun, Neng?
interior.
Interior. Kasi hindi na daw talaga pwede.
Naman!
So, bago yung ipinalit.
<laughs> Yes, yes, yes. Tignan natin.
Yan.
<laughs> Uy, Renzo. Sikip ka.
Alam niyo ba guys, dito, sa kalsadang ito, nakakatakot yung mga sasakyan, ang bibilis.
Te, kung walang nabila ng interior, ang labas ito, nagpatingting lang tayo ng motor.
Sobrang bibilis.
Yung ganito yung ano doon sa mata mo.
Kaya nga. <laughs>
Kasi yung pinapagawang resort bago?
Yan.
Ano yan? Yung parang, yan! Parang may second floor? Na may dalawa, na, tita, meron.
Exciting ang ating gala, di ba? Sa bukid.
Waiting.
Exciting sa gala ang bukid. <laughs>
Parang hindi, tita.
Ha? Guys, dito na kami sa aming pupuntahan. Masyadong crazy ride ang aming ano, dinadaanan.
Crazy.
Saka tayo Masyadong crazy, right? Diba na tayo? Daming nyog na ano oh.
Mahiya eh. Ano ko, kapang-asim.
Ha?
Kapang-asim.
Pang-asim? Puno mo ba yan? Puno mo ba yan?
Kay Papa ni Jobed.
Ayan, ayan, tanim ng papa niya.
Ano kang tawag dito? Hindi naman sinturis to na.
Dayap?
Kalamandarin. Pang-asim.
Ayan, masarap yan. Guys, kuha tayo nito. Baka pagalitan tayo. Kaya may bunga, oh.
Hindi yan.
Pang-asim din ba?
Ma!
Pang-asim.
Masarap to sa isda.
Sarap yan sa bagoong.
Oo nga, masarap to na sa bagoong. Tapos may ano?
Sino?
Ah.
Palaruan mo?
Yan.
Baba mo, anak. Palaruan mo?
Oo. Say, oh.
Dayap, palamandarin.
Aman. Ian mo kami.
Parang si Torres lang, kuya.
Mm, dayap nga yan.
Guys, kuha tayo ng ano, ng dayap. Ang bango to.
Sarap yan sa bagoong.
Mabango.
Mabango yan sa bagoong.
Wala man rin.
Di ba yung dayap eh? Yung dayap may parang lemon ang
Ba't parang,
Oo.
itsura.
ay, nasa taas na yung, oh. Guyudom, guyudom. Guyudom.
Hirap naman ito eh. Wala naman tinik to eh.
Ulyam, ah.
Hmm.
Mataas. Na nga to. Ay, ito dayap ni, ah. Ito.
Huwag lang magkaroon ng aso ng tikinig.
Yan. Ito ni, oh. Meron dito. Ayun na, nagrigat din, ano, pandak. Oh, tara, ipakan mo ito na yung hoto. Itong sangang ito.
Ah, sige na.
Itong sangang ito.
Ah.
Yan.
Kaya guyo doon.
Ito kuha natin dito ay. Ito oh. So guys, oh, yan oh. Wala, parang hinog na ito. Yan, pang-asim natin ba guys? Pag kailangan natin ng pang-asim. Oh. Ilo. Tuwa. Mamaya magtanggal na tayo ng ating ano, ng ating balot-balot. Mainit. Parang sarap tatanggal ng ano.
Yan, kunin mo.
Buti di walang nangunguha ng kayo lang nangunguha dito?
Oo.
Hmm. Ang bango, no? Hmm. Ito daw. Lagyan natin to sa ano. Ang dami. Pati kalamansi dyan sa palengke na ang mahal.
Mahal talaga, sobra.
Grabe naman kalamansi yan. Mga layot-layot na.
Init.
Yung kalamansi ng titiri doon sa harap ng bahay doon sa may Hosea, tambak ang bunga nun ah.
Kada, oo, nangunguha doon si kuya mo. Pag nung nandun, nung nandun pa kami, nanunungkit, nanunungkit na lang siya.
Nangunguha ka doon, dami. Naglalaglagan.
Oh, malalaki yung iba, oh. Guys, oh. Ang tawag dito ay kalamandarin daw, sabi ng bayaw ko. Kalamandarin. Tanggalin kong ano ko, at kasi ang init. Nagpudot.
Madami na, madami na.
Hmm, madami na yan.
Nagado na. Nagado na na, tama na. Para may makuha naman yung susunod na ano ko, may makukuha pa siya. Ay, ito na yung, oh, ang dami, oh, sa gitna.
Ayaw mo na. Ayaw, susunod na yan.
Saan? Ayun, oh, ito, oh. Malalaki.
Ito.
Hindi. Ah, ito, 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 ito. Ito, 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 sa gitna ito.
Yung banda.
Yan. Yan, nakita mo? Ito. Yan, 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 hawak mo na yan, yan. Yan. Tapos itong sa likod ng sanga, hindi mo lang nga makita.
Maliliit man to.
Ito, malaki, oh.
Nag-iisa lang naman yan. Ayaw mo na.
Nag-isa mo na, hindi mo naman nakita kasi hindi mo makita. Saan na naman nahimulog ka baga? Mali itong nakuha mo, malaki ang na, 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 nakikita ko.
Eh, ano ka, picturean kita.
Ha? Guys, oh. Dito daw, dito nakatira dati yung bayaw ko. Yan sila. Diyan daw sila lumaki. Ngayon, hindi na sila diyan nakatira. May mga puno dito, guys, kagaya ng marang. Ito daw, marang daw yan, yung puno na yan. Tabi-tabi po. Nagtuturo ako dito. First time ko kasi, guys, pumunta dito. Yan. Dami ng puno dito. Yung mga tanim-tanim, guys, ng kanyang ama. Yun. Yan. Ito. Di ba dati na yung nakakakuha kayo ng mangga dito, no? Dami. Tabi-tabi po. Dami din palang bunga. Dami din palang naitanim ng tatay niya dito, no? Ha? Kakao? May bunga? Ala, may kakao. Ako magpitas. Ala, nakakatuwa. Iisa. Ayan, oh. Swerte tayo, guys.
Ay, nabugatuyak na yung iba. Napakasian kasi ng bagyo.
Oh, ayan.
Parang, yan eh, bunga ba yan?
Oh, bunga yan eh.
O baka yan
Bunga to?
Oo.
eh,
Tabi-tabi po.
Oo.
Ayan, guys, oh, pitas tayo ng kakao.
Kakao.
Oh.
Ayan o.
Pwede nang kainin ka na. Oh, may langgam.
Oo. I, ano mo, ipokpok mo.
Langgam, langgam na. Gado.
Ayun doon pala, oh, sa may ano, meron pang boom, ano, puno.
Kakao to.
Yan, may kakao ko.
Matamis yan. Dilaw na eh.
Di ba kinakain yan, Neng, no? Parang ang lasa ay ano?
Sa lola ko yan.
Ibig sabihin kapag nabunga na yung madami din.
Oh, ay, madilat tayo pa sa ulanan mo.
Ala, ala, ala.
Ayan ang bahay nila ano noon.
Ah. Yan, ito na yung lumang bahay nilang bayaw ko, guys. Oh, dito sila nakatira dati. Pero ngayon, guys, hindi na sila nakatira dito. Bahay na ng baka.
Oo.
Yan. Guys, tikman natin yung ano, kakao. First time mo bang kumain yan?
Hindi.
Hindi?
Nakakain na ako niyan eh.
Hmm. Lasang ano siya? Anong lasa nun?
Niluluwa ang buto niyan ha?
Ha?
Niluluwa ang buto.
Nilunok ko eh.
Ba't mo niluluwa?
First time na. <laughs> Kain natin dito. Ah.
Sa bunganga po.
Guys, yung dalawa namin kasama, gusto pang umakyat. Ay, may mga tira-tira pa silang mga kumot dito. You know? Ito palang lutuan nila. Ito naman ang lutuan nila dati. Yan. Ay, tayo dun mun.
Ano yung lasa? Manamis, matamis, ano, ano, masim-masim.
Oo. Ah, yun guys, yung kakao na madaming bunga. Oh. Yan. Pwedeng kunin yan, Joben?
Pwede yan.
Ay, no, ang dami.
Buto lang naman mga ano mo dyan.
Hindi, kakainin yung ano.
Buto lang di mo nakakain yan. Yan yung ginagawang chocolate yan eh.
Kakainin ko yung laman.
Sinasa pa mo lang yan.
Hmm.
Ay, manunungkit.
Si Reggie yata nakain niya.
Hmm.
Yan si Renz, mahilig magkain niya.
Yung bunga ng kakao guys, ang dami.
Sarap sana ng, sarap sana yung pakak ng mataas naman.
Oh. Tapos yung pakak, may pakak din dito. Alam niyo ba yung pakak guys? Ang taas oh. Walang bunga yung mangga nila, no?
Ayan o, durian. Pinag-anuhan o, mayroong buti tag tatila ko no.
Ah, may langka ning oh.
Yun nga, kung ipapagata nga mamaya.
Walang hinog.
Sarap lang.
Hmm. Guys, oh, naakyat yung bayaw ko ng ano, ng langka. Gagataan daw. Hmm.
Itong dilawang ano. Dilaw pa yan.
Pwede na yan, kuya? Maano na?
Yung dilaw, neng.
Mahulog ka rin.
Mahulog ko dyan. Rensyo!
Friends, mahulog ka rin.
Hindi pa kaya hinog? Hilaw yan na, Joben.
Yan po.
Hmm. Dahan-dahan ka dyan at may ano ka, gulok ka.
Baba ka dyan, baba ka dyan.
Neng, nakatira na yan dito si G, ano, ito yung si C N N dito. Ay, hindi.
Magtanim nga ka sa pagitan nyo natin lan ng pakak.
<laughs> Loko. Guys, so tikman natin tong kakao. Hmm?
Kakao? Kakao?
Hmm. Ah. Ito na, yung buto tinatanggal yan, ha? Hmm.
May laman na, meron na yung laman.
Hmm?
Oo, meron na.
Hmm, sarap.
Alam niyo ba ang lasa guys ng cacao? Yung lasang ano? Gayubano ba?
Luluwa mo buto yan.
Lunukin mo tayo, masarap. Dinulok ko nga kanina ko.
Nilunok.
Parang santol, tutubo.
Mangyan. First time makatikim ng cacao, nilunok.
Bakit? Ikaw ba? Alam mo na dati?
Oo.
Saan ka naman nakatikim niyan?
Sa Mindoro, sa Calapan. May kakawan dun. Ay, gaganda ng papaya oh.
Malapit na.
Ang gaganda ng papaya ning oh. Dul ata yan.
Yun ang masarap na papaya yung nandun, oh. Ano siya yung malutong?
Malutang? Sarap pa dito inyo. Ano ay, Jubin ay, madaming puno.
Harap sana, nung una.
Diyan daming puno po. Saga, sagana sa ano na.
Hindi yun?
Yun, dami pa santol yan dyan eh.
Yes.
Guys, ang buko pag bagong pitas, ang sarap.
Manam ma mata manamis-namis.
Iba kayong lasa. Manamis-namis ka.
Sintamis ng
Hmm, matagal na.
Siyempre, ng pagmamahal ng aking asawa.
Wow naman ah.
<laughs>